So ngayon mga Lodi, pag-usapan naman po natin yung patungkol sa sixty K minutes views, kung paano nga ba ito maa-unlock. Kasi po marami sa mga kapwa natin content creator ngayon ay ito po yung tinatarget para ma-unlock po yung kanilang in-stream ads. Ang problema, minsan po or karamihan sa mga kapwa natin content creator ay lagpas na ng sixty days pero hindi pa rin po nila na-unlock ang kanilang stream ads kasi po mali po yung strategy na ginagawa nila. So mga Lodi, no, ang karamihan ang ginagawa nila is hindi po sila nag-a-upload ng mga reels video or long form video. Nakatutok lamang po sila sa pagla-live. Wala po silang ibang ginagawa kung hindi nagla-live na nagla-live araw-araw. Wala pong ina-upload na video. So, ma-unlock nga ba natin as a baguhan na content creator ang sixty K minutes views kapag ka magla-live lamang tayo araw-araw? So, kung kukompute natin mga Lodi, no, sixty K minutes views, kinakailangang ma-unlock sa loob ng sixty days. No, so sixty K divided by sixty is equivalent to one thousand. Ibig sabihin, kinakailangan po nating ma-maintain na ma-unlock po natin ang one thousand minutes views sa loob ng isang araw. The question is, as a baguhan na content creator at puro pagla-live lamang ba ang gagawin natin sa loob ng isang araw, ma-unlock kaya natin yung one thousand minutes views kung wala tayong viewer? Possible na ma-unlock yan mga Lodi, no, doon po sa gumagawa ng uh, nagpapagames para po may manood sa kanilang mga uh, live videos. Pero kung ikaw ay baguhan at uh, wala ka, wala kang laman sa iyong live, no, katulad ng ginagawa ng iba, is mahihirapan kang ma-unlock yung isang libong minutes views sa loob ng isang araw at kinakailangan mong i-maintain yon sa loob ng sixty days, no? So ako mga Lodi, no, hindi ko kayo nire-recommend na uh, gumastos magpa-game para po ma-unlock yung sixty K minutes views kung yun lamang po yung purpose nyo. Okay? Baka akala nyo is ganun yung ginagawa ng iba kaya sila is uh, nagpapagame, no? Yung iba kasi mga Lodi, no, is talagang nag-share lang ng blessings kaya sila nagpapagame, pero kasama na rin doon na ma-unlock yung kanilang sixty K minutes views. Pero kung kayo ay gagastos, no, sa pagpapagames araw-araw mga Lodi sa loob ng sixty days para lang ma-unlock ang sixty K minutes views, ay uh, hindi nyo po yun mababawi agad-agad sa in-stream ads mga Lodi. Bakit? Kasi po maliit po ang kitaan sa stream ads, sabihin na natin ma-monetize kayo. So ako mga Lodi, no, as a content creator, mas maganda talaga na uh, wag tayo munang gumastos as nagsisimula pa lang dito kay Facebook para at least kahit pa paano, no, uh, wala po tayong uh, ano, take back ba? Wala po tayong pagsisisihan mga Lodi, no, na ay grabe naman ang laking nagastos ko dito, pero ang liit pala nakitaan dito sa in-stream ads. So ngayon mga Lodi, no, as a content creator na bago, kung kayo ay nagsisimula pa lang, yung pagla-live araw-araw mga Lodi, no, imposible talaga, imposible talaga na maging natin or ma-maintain natin ang one thousand minutes views sa loob ng isang araw in straight sixty days kasi mga Lodi, no, Paano natin mamimit yun kung walang manonood sa live natin, no? Medyo mahirap mamit talaga yon mga Lodi, no? At ang isa pa dito, ang live po mga Lodi, no, hindi na po yan magva-viral. Kung halimbawa nakapag-live tayo mga Lodi, yes, may manonood pa ilan-ilan, pero kapag ka natapos yung live natin, wala na pong chance na mag-viral yan. Meron na lamang papasok dyan na konting minutes views, konting viewers. Meron na lang konting papasok dyan, wala na pong chance na mag-viral yan. Pero mga Lodi, no, kung tayo ay magsisikap na makapag-create ng video araw-araw, ng content araw-araw, mapa-reels yan or long form video, ay madali po nating mamimit ang sixty K minutes views dahil makapagpa-viral lang tayo mga Lodi ng isa, dalawa o tatlong content mga Lodi. Maa-unlock po natin ang ating sixty K minutes views. Saglit lamang po yan. Marami na pong nakagawa niyan, naka-unlock ng kanilang sixty K minutes views sa paggagawa ng content. Kaya kung gusto nyo ma-unlock ang sixty K minutes views, pagsikapan nyo pong makagawa ng quality content araw-araw. Hindi naman po bawal mag-live mga Lodi, pwede po kayo mag-live. Kung gusto nyo pong mag-live araw-araw, pwede naman po. Pero kung yan at yan lang ang gagawin nyo araw-araw, magla-live lang po kayo ng magla-live tapos halos wala kayong viewers, imposible po talaga nyong ma-unlock ang sixty K minutes views sa loob ng sixty days. Ngayon, kung hindi nyo naman po ma-unlock ang, ah, sixty K minutes views in the first sixty days nyo, wala naman pong problema yon kasi continuously running naman po yung cut-off kasi last sixty days po ang binibilang. For example, October one to November thirty, ang cut-off po ng inyong sixty days. Kinabukasan, magbabago po yung, ah, cut-off niyan, magiging October two to November thirty-one, kinabukasan magiging October three to November, ah, to December one. So, yun mga Lodi, no? Araw-araw nagbabago po yung, ah, range of cut-off. Ibig sabihin, ah, hindi po porket nag sixty days na kayo is wala nang pag-asang ma-meet ang sixty K minutes views, magbaback to zero daw sabi ng iba. Hindi po ganon. Continuously running po yan araw-araw, nababago po yung cut-off. Okay? Kaya naman, as a kapwa content creator, ipinapayo ko sa inyo, focus kayo sa paggagawa ng quality content. Dahil ang quality content ang may pag-asang mag-viral. No, mag-viral yan mga Lodi. Malaki ang chance na mag-viral yan. Okay?